Sa ating lahat, ah, magan- magandang pakinggan ito pagkatapos mamaya bigyan natin ng komento. Okay.
Ferdinand Marcos Junior kung sino ang nagdisenyo ng Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela na bumagsak matapos daanan ng tatlong malalaking dump truck noong nakaraang linggo. Sa isang ambush interview, sinabi ng Pangulo na mali ang pagkakadisenyo ng tulay dahil hindi nasunod ang tama, nasunod ang tamang disenyo sa pagtatayo ng isang suspension bridge. Katunayan, kinailangan anya agad i-retrofit ang tulay noong ginagawa pa lamang ito dahil sa mga nakitang paggalaw sa istruktura na patunay anya ng mahinang disenyo, dahilan para lumobo sa one point two billion pesos ang pondo mula sa original na budget nitong nine hundred million pesos.
Suspension bridge para yung sa Golden Gate sa U S, California, U S A.
Dismayado ang Pangulo dahil wala anya naging pakinabang ang pagtitipid ng pondo sa nasabing proyekto at magdudulot pa ngayon ng mas mahal na gasto sa pagsasaayos na para magpapagawa na rin ng bagong tulay.
Who is responsible is basically who, who made the design. Because their design is poor. Look what happened. And then also, those trucks should never have been on the bridge. So, ano, sino liable doon? Probably
Sa serbisyo mo sa Malacanang, Christian Yosores para sa Teleradyo Serbisyo at Radyo sa Trenta.
Ah, okay, so yan, ah, bigyan nga natin ng ah, komento ito, ano? So imagine, ah, yung ah, bridge na yan, ang cost ay u- ano, one point two billion. So napakalaking amount na rin yan, ano? Ah, pagkatapos ah, nasira, then ah, siyempre gagawa uli ng bago ang ah, ang government. Kaya malamang mas malaki yung gagastusin muli dahil ah, siyempre para mas ah, matibay pa ito, ano? Ayan, ah, imbestigahan daw kung sino yung mga gumawa ng design, ah, kung sino yung ah, involved dyan sa construction. So that's uh, maganda naman, ano, para malaman na ng taong bayan kung ano yung nangyari para makakuan natin yung ah, kung sino talaga yung ah, responsible diyan, ano. Ngayon, ah, base sa na narinig natin, ang tulay na yan was ah, approved ah, during the time of ah, ah, President ah, Noynoy. Pagkatapos, ah, during the time of ah, Duterte, it was implemented. So implemented na yung project na yan. So ginawa na yung ah, ah, tulay na yan. Ah, pagkatapos, ah, during the time of ah, Marcos, bali kwan yun, ano, parang ah, finishing. But ah, in fact, ah, sabi niya na Parang hindi maganda yung design. So nagdagdag, nagdagdag pa ng amount para mas uh, tumibay siguro. But uh, still, yan, uh, bumagsak. Okay, so in fairness kay Noynoy, uh, siyempre siya, siya yung halimbawa nag-approve, but then ang sa pa- palagay ko naman, yung talagang may may involvement sa pagbagsak niyan, yung yung mga administration na uh, na nandyan noong implementation ng program of uh, works. O sinabi, it was the time of Duterte at saka Marcos. Although, uh, sa, sabi, during the time of Marcos, pa, parang uh, finishing na lang, ano? Okay, so, ganon. Uh, hindi natin lahat isisisi kay Duterte. May, may involvement din itong yung ibang uh, administration. Okay? Ngayon, na uh, going back, uh, sin- sinabi na kan, mayroon daw gagawing investigation para malaman yung mga tao na involved dyan sa paggawa ng mga tulay na yan. Ano? May mga companies, may mga engineers na nabanggit. Okay, et cetera, et cetera. So, gano'n yan. Ngayon, ang masasabi ko naman ito, ano, bilang isang uh, Pilipino, bilang isang uh, taxpayer, magsimula tayo do, dyan sa kwan. Uh, sino ba yung mga nasa D P W H during the time na ini-implement yung o ginagawa yung project, ano? Okay, kasi siyempre, uh, command responsibility. Kung may mga project na maganda, o yung credit nag-uunahan para, para magpalitrato, para maging mabango sila, no, na mayroon silang nagawang project. Ngunit uh, pag uh, kapalpakan, may nangyaring kapalpakan sa project, oy nagsilayo para hindi ma- ma-involve. So ganon ang kwan dyan, ano? Ngayon, uh, ulitin, ulitin ko yung sinabi ko kanina, okay yung investiga- investigation kung sino yung mga whatever groups, whatever companies na gumawa niya. But then, magsimula tayo sa Department of Public Works and Highways. Sino ba yung uh, secretary noon? Uh, sino ba yung, uh, let's say, regional director? So, at least, uh, ma- mayroon silang idea what uh, really happened with regards dyan sa Kan ano, with, with, with regard dyan sa project na yan. At siguro ma mayroon din silang idea ka na kung bakit uh, malaki yung possibility na bumagsak yan. Uh, sa pagkakaalam ko, sa Department of Public Works and Highways, ang mga nandyan, usually, ay mga engineer. So, al- alam, alam nila, no? Kwentahin nila yung uh, tibay ng mga bakal, uh, strength of material, uh, tignan nila yung kwan, yung timpla ng semento, kung ano pa yung mga kailangan dyan. So, alam nila. Ngunit, uh, bakit uh, pumalpak? Uh, something, something went wrong sa paggawa niyan. So, let, let us accept it. May ta- may talagang kwan, uh, nakinabang or may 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 gumawa ng kabalastugan diyan, ano, na uh, kwan, na yo, yo, yung pera ng taong bayan ay uh, nawala na lang, parang itinapon lang kasi nga yung tulay bumagsak. So uh, itinapon, itinapon lang ng government yung one point two billion, ano. Kaya ito, sa pagkakaalam ko, ang D P W H secretary at that time ay si uh, Mark Villar. So yan ang natatand- natatandaan ko, ano. Hindi ko naman siya, ano, hindi nat, uh, hindi natin sinasabi na siya ay involved uh, diyan. But then sa natatang, natatandaan ko, siya yung uh, D P W H secretary. Okay. Kaya uh, uh, sa palagay ko, dapat siyang magpaliwanag para makatulong sa investigation. Uh, ulitin natin, dapat siyang magpaliwanag para makatulong sa investigation. Ma, ma, ma pinpoint yung mga involved. Okay, but then, uh, siyempre, uh, ito lang ang pananaw natin, baka ma-pinpoint niya yung kan- kanyang sarili. Dahil sabi ko nga, it's command responsibility. Kaya, uh, huwag sana nating hayaan na ganyan yung mga official natin uh, gumagawa ng kabalastugan, ngunit uh, yan, still, nandyan pa rin tayo na Ibinuboto natin sila, et cetera, et cetera, ano? Uh, sinusuportahan sila. Kaya yun na sana, no? Gawin nating culture sa Pilipinas. Halimbawa, may mga public officials na talagang na nakita na they did something hindi maganda. Huwag na natin silang suportahan sa sa politics, lalo dyan sa na, national level. Okay? So, yan ano. Uh, ako, ah, hindi hindi ko iboboto yung mga Villar na yan kasi siya, halos sa kanila na ang maraming lugar dito sa Pilipinas. Ah, pagkatapos, hindi rin ako boboto nung mga may, may records. Okay? May record dyan sa ano, P D A P uh, scam. Hindi rin ako boboto ng mga may maka-China. Uh, hindi rin tayo boboto ng mga involved sa E J K. So, yun, yun lang ang personal na uh, pananaw natin. Ngayon, kung ganito rin ang magiging kuwan natin, basehan sa pagboto, so well and good. Ngunit, uh, still, mayroon tayong ibang uh, basehan, well, well and good, ano? So, sabi ko nga, ours is a democratic society. Eh, malaya tayong mag-decision sa mga issue-issue na yan, ano? Ngunit ay inuulit ko, hindi ako boboto ng mga maka-China, hindi tayo boboto ng mga may bad records, hindi ta, hindi ko uh, yung issue tungkol sa tulay na yan dahil at that time ay ang secretary ay si Villar, so i-ex ko na rin sila, ano? So, ganyan lang. Ganyan lang. So, muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube uh, channel. Mabuhay tayong mga Pilipino.